Iba't ibang libreng serbisyo ang inihandog ng programang Buklod Cares sa Distrito Eklesyastiko ng Maynila. Pangunahing nakinabang sa mga ito ang mga kaanib sa iglesia na senior citizens. Ang mga pangyayari ibabahagi ni kapatid na Diana Ronquillo.
Narito po tayo ngayon sa San Andres Sports Complex kung saan nagsama-sama ang mga may tungkulin sa kapisan ng Buklod para isagawa po ang Buklod Cares. Isa po itong beauty and wellness para sa mga senior citizens. Sa paligid ko, makikita natin ang masigla at masayang pagtanggap ng mga kapatid sa iba't ibang serbisyo na handog po para sa kanilang kalusugan at overall well-being.
Nagpagupit po ako. Kamukha gupit ngayon, magkano ba gupit? one hundred fifty. Tapos nagpa-check up po ako sa doktor. Tingnan, nalaman ko yung mga gamot. Sobrang taas na pala yung diabetes ko.
Sabi, mayroong gupit, pwede ka magpaganda, pwede magpa-pedicure, manicure.
Sa iba't ibang bahagi ng venue, makikita po natin ang mga booth para sa facial treatment, warts removal, manicure, pedicure. Meron din po tayong massage, health check-up, at kasama na po ang haircut. Lahat po ng yan ay libreng ipinagkakaloob para po sa mga kapatid nating senior citizen.
Ay, nagpamasahe kami, hindi lang basta masaya, masayang masaya. Kasi pagkatapos ng masahe, maginhawa na ang katawan. Pwede na sumabak ulit sa maraming trabaho.
Masayang masaya. Hindi po ako nagpapacheck up, pero ngayon magpapacheck up.
Nagpa-blood pressure, tsaka yung check-up, pa-massage. Ang sarap-sarap nga ng massage eh. Lalo akong lalakas kasi na-massage na ako eh. <laughs> Ah, dadali na yung, ano, yung mga dugo.
Makikita rin po ang kasiyahan sa mukha ng mga kapatid habang sila ay sumasailalim sa iba't ibang serbisyo. Marami po ang nagpahayag ng pasasalamat sa pagkakataon pong ito.
Sabi nung nagugupit sa akin, maganda naman daw ang gupit ko. Bagay raw sa akin. Maraming maraming salamat sa tagapamahala pangkalahatan kasi naalaala niya kami ng mga Iglesia ni Cristo, hindi niya kami napapabayaan. Lagi niya kaming nasa isip.
Masaya po ako kasi merong gawain yung pamamahalang ganito. Eh, kami rin ah, mga senior, natutulungan niya kami. Masaya po kami. Nakakarating po sa amin yung mga gawain ganito. Thank you po sa pamamahala ng Iglesia.
Sa pamamagitan po ng mga ganitong gawain na ipapakita ang malasakit at pagkakaisa ng mga kapatid sa iglesia upang patuloy na maging masigla at masaya ang bawat isa.
Ang layunin po ng aktibidad na ito na Buklod Cares, uh, wellness para po sa mga senior citizens. Uh, ito po ay Nagke-cater po ng para po sa kanilang relaxation time, pagpapahinga nila sa araw-araw nilang pagod o kaya ay iba't iba pong mga nararanasan po rito para, gaya ng binanggit ko po kanina, makapag-relax po sila. Ang mga kapatid po na dumalo po rito sa aktibidad na ito ay totoong uh, damang-dama po nila ang kaligayahan sa kanilang puso sapagkat dama po nila ang patuloy na pagmamahal at pagmamalasakit ng pamamahala sa loob ng iglesia. Patuloy po na sila ay naaalaala, nagugunita o ipinagmamalasakit po ng ating pong tagapamahalang pangkalahatan.
Mula po rito sa lungsod ng Maynila, ako po si kapatid na Diana Ronquillo para sa Iglesia ni Cristo News Network.